Na. Adu ta. Abalintan sa kanti ko malaga. Alanganin. So ating uh, ayan po, ating mga bangus oh. Ah, medyo malalaki na rin sila. Ah, oh. Kaano diyan ko anong pinangikabil tayo diyan oy? Na? twenty-seven? Ya dakkel nga nagkimaw. At ating pasyalan po doon sa dulo, ah, para makita natin yung pinapagawa natin. Ito po, oh, medyo gumagalaw na naman ang ating mga nilagay na bangus dyan. No? At ah, ito po yung pinaka water gate natin sa ating kanan. Nakikita nyo. So nandito, marami, marami pala rito. Mga bangus din nandito sa paligid. Yan. Then uh, yan po yun ano, yung sinasabi ko na unang pan na nagpa-develop natin. Then uh, lipat tayo rito. Ito gagawin kong ano to, nursery. Palakihan ng ating mga fry. Ah, ito po, yung sinasabi ko na ano, pangalawang pond natin na nilagyan ko rin ng tilapia. Pero may mga ano na rin to. Ah, may mga mahuhuli tayong mga alimango.
Ayan. Ito, na naglagay po tayo dito ng ano, ng parang creek na maliit para pansamantala habang gagawin pa natin yung ano dito, yung water gate na semento, ano? Then ah, dito, lipat po tayo rito sa kabila. Ito yung ano, uh, second pond. Then uh, nandito na po tayo sa yung pinapakita ko minsan, yung binibidyo ko na ginagawa. Ito yung ano, uh, third pond natin. So baba tayo, punta tayo sa dulo. Uh, dumadaan po tayo sa ano, sa bridge na kahoy. Yan. So, makikita niyo po, ito po yung ating uh, third pond. Then uh, after po mapagawa natin ito, uh, malapit na. Tinatapos na lang. Uh, punta tayo dun sa dulo at makikita natin yun ano, yung taas ng uh, tambak niya. So ito po. So hindi na ako makatawid doon sa kabila kasi wala wala yun ano, dadaanan natin na tulay. Pag natapos po natin ito hanggang doon sa dulo, mag-extend na naman tayo dyan sa kabila ng pang-apat na pond para sa ating uh, developing uh, crabs, yung tinatawag natin na mud crab. So Pagador Mud Crab Farm ang ating gagawin po dito sa ating uh, project na ito. So ito po yung ano, yung dito sa kaliwa ko, ito yung water gate diretso doon sa ilog, lalabas ng ano, Pacific Ocean. Ito naman yung ano, yung waterway hanggang doon sa dulo pa. So ito pangatlong pan. Matapos dito, mag-extend tayo dyan sa kabila. Ah, ano po to, ah, libangan natin para pagdating ng araw ay meron tayong ah, exercise ah, na ano, pag ah, libangan. Ano? Ito, mababa itong ano natin dito, itong area na to. Dito natin ilalagay yun project ah, Water gate. So isa pa lang yung napalagyan natin doon sa ano, sa unang pan doon. Mm-hmm. So makikita nyo itong water gate na ilalagay natin dito is uh, pag uh, nag uh, low tide, lalabas po yung tubig natin dito sa ilog natin papunta sa Pacific Ocean, sa dagat. Pag nag high tide naman, babalik yung tubig. So hindi na natin ano, hindi na natin kailangan maglagay pa tayo ng ano diyan, ng uh, water pump. Ano na to, nature. Ah, uh, nature po itong ano natin. Fish, fish pan natin dito. High tide, low tide yung tubig niya. So ito yung pang pangatlong pond, pangalawa, at uh, nandun yung una, ayun, mayroon ng water gate. So libutin natin para makita natin kung, kung pwede na silang ano, malagyan ng uh, aalagaing isda at saka sugpo o alimango. Ayan. Oh, may mga may laman na rin pala itong ginagawa nila rito kasi wala pang uh, sarado yun ano, na magkabilang dulo niya. Ayan. Mga uh, fisherman, uh, at makikita na natin lang progreso ng uh, mga trabahador natin. Ito yung uh, update. Na-update natin kung hanggang saan yung ano natin, kaya ng ating mga trabahador. Ito, third pond. So, dito po tayo sa kabila. Tatawid tayo. Ayan, marami pa palang tilapia rito. Daan ulit tayo dito sa ano, uh, bridge na nyog. Temporary. Ayan. Hmm. So, nandito po yun ano, mga tilapia natin, oh. Ayan. Oh, yan, mga tilapia yan. Malalaki. Ito yun ano, yung second pond natin na nalagyan natin ng tilapia. Hmm.
So ito po yung ano, pinalagay kong ano, island in the center. Yan. O, tawid na naman tayo dito sa ano, ating uh, bridge na nyog. Ayan, umaalog-alog, nakakatakot. Kung masyado kang ininom na kape, baka hindi mo matawid yan. Nervyusin ka. Oh, ayan. Oh. Ito. Ah! Tuno ka, maminsan! Dali kaya dadakil ki maunad ta. Ne.
Ay. Toy?
Oy.
Tilapia. Tas wala tayo pino nga ikutan. Baka kano ta.
No.
Na da may ayos sa rumwat.
Ah, okay lang. Ah, bantayan daw it.
Sabagay ah, lagaan daw tagitan na da.
Oy.
Pa paanakin lang gitu eh.
Oy.
Parang mga pa. Ato na bilit nga tayo ito. Kung ano. Pero pala dua kilo tinala ta.
Hmm.
Na medyo <laughs>
Wala mga dupay mo lagi kita.
doon pa mo laki dia.
Ni, dakkel mo kimaw da.
Ya duan na ti okay ka dumpot number five ko may ginalak, number five.
Hmm.
Ano pilit na ko na ano. Uh, nalaing na pa eh, naglumlum da mo gayam ka na.
Hmm.
Oo, oh, kini na. Lawlaw mi ngasta tapos taludtog ni awan, nagyan daw nagpipitak tao kini. Kaya mo di tanda mo. Mo tayo diya.
Ni adu datoy bangir. Map mapay kato pa gitu ni, buntun na to yan.
Bisa tanag na.
Apa niya digitan? Ah, kwa?
Parang kamuti. Pero lalano pala nga wala ko ano.
Marakam kamutit. Kasla nagngato kar diti tambak na idi.
Na.
Kasla nagngato diti tambak na idi ka bimaba mo tayo.
Hmm, papan na dalunus na saan. Urag aja ito na eh.
Na.
Urag aja ito dalunus mo larara.
Hmm.
Ngayon gua uh, masison yung pintas mo eh.
Nagimulam digiji ko ng niyog nga dito.
Okay.
Kurang pa niya.
Kurang po.
Tapay tinga ko.
Teka.
Napintas na mo ti bungbungan ta ni.
Nalaksa mo sila. Anay nga wala to eh. Danay nga kita dua.
Coconut dwarf. Kita eh.
Dua pa eh. Yan, bangutasan sa mga mabara ang pa na.
Na.
Mga barang tapon na. Paglat ko, ang sa ko, nagtutudo man eh. Namin dua mo lang nga sumaroon nga malag nga nagtudog to basik.
Hmm. Apay gusto natin kadayo na.
Ay, mas na. Nabungkungan na ko. Ano na sila.
Oy. Yung kita tilapia sa mate.
Ah, bangus kita.
Bangus kita.
Hmm.
Adumo na bati?
Oo. Mano na dyan, dagiti la napino nakalusot.
Oy.
Kaya kita kalamansin,
one, two, three, four, five, six, seven.
walo na to eh. Walo.
Na.
Walo.
two, four.
Dati dyan, laod na.
Jay dulaw. Hmm.
Ah, rarabod samot ti baka na di mula di sangat.
Jay.
Diyan, unag di ko, naladan di bagatan. Apa, bulong natin may isang kuna ti kalman. Nakastrek pala baka na diyan, way.
Jay, kwa, jay bagatan jay.
Ang karuangan, pagsurkan niya na kanya ko.
Oy, dadakkel na yo.
No nga tilapia nata, bangus nga ta. Makuha mo na tuluan, di ba? Talaga nagkamat. Kamo lagi sigayin ano tuluan, mapalawlawam natin sigurado nga magnadaya. Babad.
Dapat kwad din eh, kay mitaw.
Kung kung ano matay data di kabaranan.
Eh, ke, lu,
Laylay mo.
lumang tuntuman nuan.
No, di bangus to. Sampai lima ribu kita ito timbatako.
You know?
Kaya mas larang. Dan lima ribu karga to palagta. Gana tayo makaruwa ramin na kita.
Hmm. Apay handang ang pakaruar nga tadtanaw ah.
Ha.
Dayjay ti masakbayan gani, dayjay nababad yung parte dayjay pas nga gilaod na ke.
Kaya tayo manayon ako matanda na.
No sa pawan ti danom deta wan rumor dami na.
Dapat talta nakariti ng ikot ah.
Dayjay ati kwan eh. Ah, secure dadto eh, makuha ko mapala tay. Mapatungan danto pa.
Patungan danto ko no guys. Maming sampay muna daw.
Hmm.
Dadakkel dan may. Yan, dadakkel lagi sa tao ka.
Apay, umug-ugot ay.
Dama pala sa buka.
Mapay iduron na mga kwa. So,
Angin. Karbe, ano, yun eh, naldaw, nagkatao ti kapagkastanda eh.
oy.
Eh, ikaw kung
Basit sa mo dito yung group na.
Lato na bangus ka.
Yan tanong. Dito ay.
Uy.
Ay, dana kulong uh, bangos.
Bangus ka na tilapia.
Na.
Bangus ka na tilapia.
Hmm.
Hindi pala pumanaw ini naltalutag ni gusto. Babat
Madala tao na bati nga ta, awa. Baka awa ni.
Ta, hindi makita risa-risak dita dati tiyan dan wate babag. So mabuto nga mang so mabuto nga manglukat ka.
Wen, dito na, dito na ni.
Mapanta ko ah. Ya, yang ketiga katan na.
Hmm. Apay. Kabil. Di ko makalantayan nga may kabil na, pating nga.
Dia pag pag panganak sir no ajay.
Di dyan lang. Dito.
Wan, wag ko na nakatabo sa mo
Ito mga ka-fisherman, ah, magandang umaga sa ating lahat. At ah, andito po tayo sa ating ah, palaisdaan at yung nailagay natin na ito, water gate. So mas maganda ito ngayon. Kasi dati ang nilagay ko lang na water gate niya is uh, imburnal. So ngayon nandito tayo at uh, tinitignan natin kung okay ba o ano. Eh, at ito naglagay pala tayo ng ano ng mga bangos ulit. Oh, pampanood natin sa mga gustong uh, bumisita rito. At uh, pwede kayong magpakain ng bangos. Oh, para ma-enjoy natin ang uh, mga bawat uh, oras na lumilipas. Ito, nag-alaga tayo ng ano. Konti lang nilagay natin dito, five thousand pieces na bangus lang muna. Para pag may mga napupunta na mga bisita, uh, meron tayong uh, huhulihin at uh, sisigangin. Ayan. Yung iba po nandun sa ano area na yan, nagkalat yun ano, mga bangus natin. Ayan. Eh dati nilagay ko rito sa screen nito yun ano, yun kawayan na na ano Ayan. Pero maraming nakalabas na ano, maliliit na bangos, yung mga pino. So nandito sila sa ating uh, water gate. Hanggang doon. Yung water gate natin. Parang uh, mas mabilis nga lumaki yung mga nandito sa labas kasi fresh water galing doon sa water gate na yun, yung main water gate natin.
Penan kumadati.
Yan, galing sa dagat yan.
Dapat water gate dito kuman.
Ah, nangatumot ti danom nan eh. Apay nangato danom tata.
Mm.
So, ito mga ka-fisherman, oh, mga bangus natin. Medyo malalaki na. Mga three months nung na. Mabalin na.
Parang nga.
Mabalinta nga kwan, agsigang.
Tuloy, tuloy, tuloy lang. Mabalin ako magarya na gitu no. Kuwang pati ko begitu manawon to to.
Na.
Pwede gitu sublat to to. Tidak to di perwarung ka.
Uy.
Ito ti penan data na.
Adudamot na eh.
Ba. Lakada naman kita ako na. Ako na biyahe mga loob ko.
Ito po, napakagandang panoorin, natatanggal ang ating uh, pagod. Ah. Ito ang aking uh, first pond. Diyan sa kabila, yung pinapadevelop natin. Na medyo may tilapia naman dyan sa kabila. Doon sa pinupus ko na napapanood nyo, na pangatlo. Uh, lalagyan pa natin yun ng ano, ng water gate para malagyan din natin ng ano na, alimango.